Nagsalita na! Robin Padilla, napabalitang inamin na ang tungkol sa anak nilang dalawa ni Mocha Uson. Hot topic ngayon ng mga netizens sa buong social media ang napabalitang pagkakaroon ng anak ng actor turned politician na si Robin Padilla sa dating singer-dancer at ngayoy public official na si Mocha Uson. Matatandaan na noong 2021 pa unang lumabas sa ilang mga news sites ang isang blind item na tumutukoy sa isang top actor na bagamat pamilyado na ay nagkaroon ng isang lihim na relasyon sa isang controversial actress. At kasabay nun ay ang pagputok ng balitang nagkaroon ng bunga ang kanilang naging ugnayan. Mabilis na kumalat nga noon ang mga haka-haka at mga espekulasyon ng mga netizens na sina Mocha Uson at Robin Padilla raw ang tinutukoy sa nasabing blind item, bagamat parehong itinanggi naman ito ng magkabilang kampo. Samantala, ilang taon na nga ang nakakalipas magmula nang pumutok ang balitang nabuntis umano ni Robin Padilla si Mocha Uson, ay muli ngang nabuhay ang issue dahil na rin sa napabalitang pagbubunyag ng showbiz columnist na si Cristy Fermin, na totoong nagkaroon daw ng relasyon noon ang pamilyadong top actor at ang controversial actress, at totoong nagbunga raw ito ng isang supling. At dahil na rin sa napapabalita ngayon na hiwalayan ng mag-asawang Mariel Padilla at Robin Padilla, ay lalong lumakas daw ang hinala ng publiko na baka nalaman na ng aktres na nagkaroon nga ng bunga ang pagtataksil ng kanyang asawa at ang kalaguyo nito noon, dahilan para magdesisyon daw ang aktres na tuluyang tapusin ang pagsasama nila ng aktor. Samantala, ayon sa kumakalat na balita ay nagsalita na umano ang aktor na si Robin Padilla hinggil sa isyu ng pagkakaroon nito ng anak sa singer-dancer na si Mocha Uson, at ayon daw kay Robin ay hindi nito tinatalikuran ang mga responsibilidad sa anak nila ni Mocha, ngunit hanggat maari ay ayaw na raw palakihin pa ng aktor ang isyu dahil baka madamay pa ang walang muwang na bata sa paghahalungkat ng publiko sa mga pangyayari. Hindi naman makapaniwala ang mga fans at mga supporters ng mag-asawang Mariel Padilla at Robin Padilla sa bali-balitang nangaliwa pala noon si Robin at nagkaroon pa ng bunga ang kanyang pagtataksil kay Mariel. Humahanga naman ang mga netizens sa lakas ng loob ni Mariel Padilla na sarilinin na lang at itago sa publiko ang pinagdaraanan nilang mabigat na problema ni Robin Padilla. Anong masasabi mo sa balitang ito? I-comment lang ang iyong opinyon o reaksyon. At huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.